Oh, yan. Oh. Bay, naka-upload na kuya sa YouTube kanina. Ngayon, naka-upload na agad sa Facebook. Oh. Oh. So, yun. Ayan. Oh.
Kahit dalawang biyahe, mahirap eh.
Bakit naman?
Mahirap magbuhat.
<laughs> Magbuhat.
Laglag na ang matris ko eh.
Eh, bakit nauna ka pa yung una ko sa iyo?
Ako pinahawak ni Alan. Sa akin ang lalagyan ko. Ako pinahawak.
Ayan oh, haba ng pila. Ang layo ng iyong nilampasan, oh. Oh. Oh, ang layo.
Ah, dalawang araw namin kayo inantay. Talaga sabi ko, ano na nangyari?
Tinatanong.
Yan mga ka-TV, oh. Oh. Ayan. Talaga napakarami ng naigib.
Yan, yan.
Ayan, mga ka-TV. Ayan, ang haba, oh. Ayan, oh. Haba. Haba. Ang haba. Oh, haba. Oh. Ayan, oh. Oh, mga naligo na kayo.
Black na yan.
Oh, shout out, shout out. Oh, shout out ka. Yun, no, no. Shout out daw, tubig nila, wala. Bakit siya galang wala? <laughs> Yun. Ikaw, Konsehal. Bagong gising ka yata.
Bagong gising ako.
Oo, oh, bagong gising. Ha? Oh. Palibasa, kailan ko nag din eh. Siya, pinauna, oh. Oh. Pare ko yan, ha? Yan, oh. Taga Manila yan, taga Manila. Taga Caloocan, mga ka-TV, oh. Taga Caloocan yan, oh. Pinauna. Dahil wala sa kanilang tubig. Oh, pinasingit. Baga, pinasingit. Oh. Wah, sipag, oh. Wala. Sipag, brother, oh. Oh. Sipag, eh. Ah, talaga. Ah, sipag, brother, oh. Kaway, kaway. Yeah.
Ang galing.
Tado na kakaigib.
Sila mga ka-TV, oh. Talagang kami, ang saya namin, nagkatubig din sa wakas. Sa dalawang araw na aming pag-aintay.
<laughs> Dalawang araw higa.
Iga! Ay, mga ka-TV, oh. Yan, oh. Yun, oh, si Kuya, oh.
Oti.
Yun, okay. <laughs> Okay.
Para magkatubig sila.
Salamat sa iyo, Kuya.
Ayan.
Oh.
Ay, ayaw kayo sa iyo, kasama kayo. No?
Ayun. Salamat sa inyo, Kuya. Salamat. Init. Mainit lang. Sobrang init. So, yun, mga ka-TV, malapit na ako mabula. Oh. Malapit na ako mabula, mga ka-TV. Yan, oh, malapit na, malapit na, malapit na. Ayan na. Oh, mabubula na si ka-TV. Hello. So, yun, mga ka-TV. First. Nabula na rin sa wakas. Sa haba ng ipinila ko, yun, oh. Yun, oh. Ayun, oh. Nabula rin. Kalahating oras ako, mga ka-TV, nagantay. So, yan. Yan ang aking mga tubig. Lagayan. Yan, si Kuya. Shout out sa'yo, Kuya. Shout out. Oh. Ba, ayun, may bisita tayong isa. Mga ka-TV, may bisita, oh. Oh. Anong masasabi mo?
Itigil niya na pagkatapos. Pag naubos na.
Ayun. Git, no? Hop!
Ah, meron na pala.
Ano naman na yan? May pangalan ko eh, oh. Oh.
Kaya pala hindi mo binubuksan.
May pangalan ko eh. So yun na mga ka-TV, tapos na. Ayo, salamat kuya. Okay. Okay, salamat. Kuya, babalik kayo ha.
Oh, yes.
Yes. Oh, yan ha.
Sigurado yan. Pag sinabing babalik, babalik. Babalik yan.
Okay. Salamat kuya. So yun na mga ka-TV, tapos na akong magigib. Ah, nakakapagod oh. Sakit ng braso ko. Kung bago pala sa YouTube channel, Hello Ka-TV. Like and share. And comment po mga ka-TV. At pati sa Facebook page mga ka-TV, Hello Ka-TV. Paki-follow, like. Salamat po mga ka-TV.